Hi guys! Yung mister ko po nasa taas, nagpipitas ng atis. Ayun oh. Madaming bunga ang atis. Una, nanguha siya ng papaya. Eh, katabi lang ng atis itong papaya. Ayan. Natanaw niya maraming bunga ang atis. Andyan yung supot na, ilagay mo sa supot. Andyan yung supot.
Ayan.
Ay, nalaglag yung supot. O, sandali lang. <laughs> Nalaglag pala yung supot. Sandali lang. <laughs> Sandali lang. <laughs> Oh. Ay, di ko abot. Ay! <laughs> Sandali lang po. Kita ko sa hagdanan. Kita ko sa hagdanan. Wait lang. Ay, babalibag ko na lang sa aking mister. Ah! <laughs> Ayan po. Ang dami niyang hawak na atis, oh. May pipitasin ka pa? Iisang puno lang ang aming atis. Ay isang puno rin ng papaya. Ay isang puno rin ng bayabas. Nakailang ka na pitas ata. Kadami yata. Ay, ay, lagay mo sa supot, di ko masasalo. Overripe na yan tayo. O nabagsak. Ala na doon? Ah, teka lang. Ay, hindi ko masasalo. Baba ka na lang. <laughs> O, dahan-dahan ka. Malaglag ka dyan. Nakikita tayo dito. Ay, ingat ka. Ah, naka-video ka. <laughs> Naka-video ka. <laughs> Umuuga yung hagdanan po. <laughs> Ingat ay. Na. Oh, umuuga yung hagdanan. Ilalive ko po sana eh. Eh, kaso eh, may maingay po sa aming kapitbahay. Eh, kaya binidyo ko na lang po. Oh, yan na, nakabababa na. Dandaradan, darandadan. Bumababa na ang aking mister. Ayan, ang daming dalang atis. Nakailang ka. Sandali lang. Ay, tay, pakita nga dito. Kalaki nun. <laughs> Tay, pakita nga yan. Kalaki, ito nga. Bukas mo nga ito. Pakikita natin. Oh, oh, hinog na po. Ah, sige, tara. Okay, dadalhin ko na rito.